Good morning guys, welcome back to my channel, Eric Mix Vlog. Sa video ito guys, magtatanim ako ng sanga ng malunggay para sa panggulay-gulay tsaka para din sa ating mga alagang manok. Ito guys, so ito yung itatanim ko pa na sanga ng malunggay. May natanim na akong dalawa guys. Ito guys, oh. Yan, isa. At dalawa. Ito yung mini garden ko sa gilid ng bahay namin guys. Yan, may talong na ako. Yan, may natanim na akong talong. Nililinisan ko to kasi ang dami ng mga damo. Yan guys, oh, tulad niya, no. Yan. Lilimpisahan ko pa yan. Dadamuhan ko yan. Yan guys, oh. Diyan yung dati kong tanim ng mga okra tsaka sitaw. Yan yung mga sitaw guys, oh. Yan, aalisin ko na yan lahat, tatanggalin ko na yan. Yan. Taniman ko ng ibang tanim yan, baka ampalaya tsaka patula. Tsaka yung upo. Yan, ito na yung hinukay ko para sa sanga ng malunggay. Yan guys. Yan. Doon maghuhukay din ako doon, oh. Ihilira ko yan. Mula doon, doon papunta dito. Ihilira ko yan. Ayan guys, oh. Doon mag huhukay ako dyan para sa ano, ihilira ko yung malunggay na, namin dito guys. Ito yung mini garden ko dito. Ito yung backyard garden ko sa likod. Yan. Daming ng damo guys, kaya ito yung project ko ngayon dito. Yan guys. Ito guys, so itatanim na natin yung sanga ng malunggay. Ayan guys, so natanim ko na yung dalawa.
Ay, Diyos. Ito guys, oh. Double purpose dito guys, pwede sa panggulay-gulay, tsaka pwede din sa alagang manok natin. Masustansya din to sa alaga ng manok guys, pagkain. Ay. Tanim tayo guys para pagdating ng panahon may ma-harvest tayo na ano, na malunggay. Kailangan ng malunggay sa katawan natin, sa kalusugan. Super vitamins to. Kailangan dito siya magalaw guys para hindi matuloy-tuloy yung ano niya, pag-ugat. Bali ang hukay ko nito guys, ang lalim ng hukay mga thirty centimeter lang. Pinasama ko yung dalawang yung mata ng ano, sanga. Ito guys, oh. May bunga na guys, oh. Yung talong, oh. Mga ilan-ilan lang to. Ngayon, lilinisan natin to. Tapos tambakan natin ng lupa, lagyan natin ng organic na ano, fertilizer. Yan. Yan guys.
Dito sa probinsya guys, kailangan ka talaga magsipag. Masipag ka magtanim ng mga gulay tsaka mag-alaga ng mga hayop na marunong ka dumiskarte dito. Ay itong pagtatanim ng mga gulay tsaka pag-alaga ng mga hayop kasi ay passion ko to eh. Kaya masipag tayo magtanim tsaka mag-alaga ng hayop, mga manok. Ayan guys, so tapos na yung tinanim natin ng mga sanga ng malunggay. Bali one, two, three, four, five, six. four, five, six. one, two, three, four, five, six, seven, eight, walo. Walong sanga to guys, tinanim ko. Sana magtuloy-tuloy mabuhay ito. Kung ngayon lang kayo nakapanood sa aking video guys, huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos na i-upload. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat.